Magandang araw! Welcome sa aking channel kung saan tinatalakay ang mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang Module 5 sa ating aklat, Mga Batas na Nakabatay sa Likas na Batas Moral. Ano ang tinatawag na likas na batas moral? Marami tayong pwedeng itawag sa mga ito. Maring likas na batas or natural law, batas ng kagandahang asal, o batas ng Diyos. Pakatandaan na mayroon tayong dalawang uri ng batas. Ito ay ang batas moral, ang mga batas na mula sa Diyos na tinatawag nating natural law, at batas ng tao o mga batas na ginawa ng tao at tinatawag nating legal law. Nakatutuwang basahin ang isang tula mula kay Robert Fulghum na nagsasabi na natutuhan na natin ang lahat ng kailangan nating malaman noong tayo ay musmus pa lamang. All I really need to know, I learned in kindergarten. Yan ang sabi niya. Tulad ng huwag mandaya, huwag manakit ng kapwa, maghugas ng kamay bago kumain, matulog ng maaga, mag-ingat sa pagtawid, at maraming iba pa. Ilan lamang ang mga ito sa kanyang mga binanggit at kung iisipin, sa dami ng mga ipinatutupad na batas at sa mga tungkuling dapat gampanan, gayon din sa dami ng mga sinasabi sa atin na dapat at hindi dapat gawin. Napakasimple lang naman ng utos sa tao. Ito ay ang magpakatao o maging makatao. Ngunit anong mga dahilan? Bakit kahit marami sa mga tao ang nauunawaan ng mga utos na ito, marami din ang nabibigong sundin ito? Sa mga naunang module, partikular sa pagtalakay tungkol sa lipunan at kabutihang panlahat, na ang bawat isa sa atin ay bahagi ng kabuuan ng lipunan. Lahat ay nararapat magpasakop at maging tagasunod sa mga lider na siyang binigyan ng kapangyarihang mamahala at mamuno ng maayos. Inaasahan sa module na ito na maipapamalas mo ang mga pag-unawa sa mga batas na nakabatay sa likas na batas moral.
At sa pagtatapos nito ay masasagot mo ang mahalagang tanong na ano ang batas na gabay sa ating pagpapakatao at bakit kailangang umayon sa batas na ito? Narinig mo na ba ang prinsipyong first do no harm ng mga manggagamot? Sinasabi nito na ang layunin ng mga doktor ay hindi makapagdulot ng higit pang sakit. Positibo ang ibig sabihin nito. Laging may pagnanais na makapagpagaling at iwasan ang lahat ng makapagpapalala ng sakit o makasasama sa pasyente. Bakit kailangan pa itong sabihin? Kaya nga pinili ng mga doktor ang ganitong larangan dahil sa pagnanais na makapagpagaling at makatulong. Wala namang doktor ang magbibigay ng payong medikal na makapagpapalala sa kondisyon ng pasyente, hindi ba? Walang doktor ang papasok sa operasyon nang hindi handa. Laging ang nais nila ay ang makapagpagaling ng pasyente. Magkagayon man, may nabalitaan ka na rin marahil na may mga doktor na nakapagbigay ng maling mga reseta sa kanilang pasyente. May mga kaso rin ng kamatayan dahil sa maling prognosis. Nilabag nga ba ng mga propesyonal na ito ang kanilang mga tungkulin bilang manggagamot? Hindi kaya naghangad lang sila ng mabuti ngunit sila'y nagkamali ng pamamaraan ng pagpapakita ng kabutihang ito? Ayon kay Santo Tomas de Aquino, lahat ng tao ay may kakayahang mag-isip. Lahat ng tao ay may kakayahang makaunawa sa kabutihan. At sinabi naman ni Max Scheler na ang pag-alam sa kabutihan ay hindi lamang gumagalaw sa larangan ng pag-iisip, kundi sa larangan din ng pakiramdam. Ang ibig sabihin, sa pamamagitan ng pag-iisip ay mahuhusgahan mo kung mabuti o hindi ang isang gawain. At ganun din, maaring gamitin natin ang ating pakiramdam para malaman kung ano ang mabuti. Maaring ang ibig sabihin ni Scheler dito ay makinig sa bulong ng konsensya, hindi ba? Ninanais ng tao ang mabuti, hindi ang masama. Walang sino man ang may gusto na mapasama siya. Halimbawa, kahit na tinatamad kang mag-aral, alam mong mabuti ang mag-aral, kaya papasok ka pa rin, di ba? Kahit na takot kang magpatingin sa doktor, alam mong mabuti ito para malaman ang kondisyon mo at mabigyan ka ng gamot.
At isa pa, halimbawa, gusto mong kunin ang pera ng kapatid mo pero hindi mo dapat na gawin dahil alam mong masama ito. Paano ba nalaman ng isang tao kung ano ang mabuti at masama? Itinuro ba ito ng kanyang mga magulang? Nakuha ba niya ito sa mga kapitbahay niya? Napanood ba niya ito sa telebisyon? Nabasa? O narinig? At ang nakakapagtaka, sa dami ng ating mga narinig o nalaman, may maliit na tinig sa ating loob na nagsasabi sa atin kung ano ang mabuti. Parang nagdidikta sa atin kung ano ang dapat at tamang gawin. At dahil dito, nararamdaman natin ang mabuti. Nararamdaman natin ang tama at napapanatag tayo at natatahimik kapag sinunod natin ang tinig na ito. Sino ba ang tinig na ito? Konsensya ba ito? Takot ba ito sa magulang? Pressure mula sa mga kaibigan? O kaya tukso ng media? Isa lang ang totoo. Ang tao ay naaakit sa alam niyang mabuti at nasa kalikasan ng tao ang pagkaakit sa mabuti. Pag-usapan natin kung ano ang mabuti. Ang mabuti ang laging pakay at layon ng tao. At ang isip at puso ang gabay natin para kilatisin kung ano talaga ang mabuti. Halimbawa, mabuti ba ang tumambay kasama ang aking barkada? Mabuti bang uminom ng alak? Ang tanungin ang tanong na mabuti ba bago gawin ang isang bagay ay palatandaan ng pagsisikap at paghahangad na matupad ang mabuti. Ang isang taong nag-iisip ay namimilipit pa sa pagtimbang kung tama ba talaga ang gagawin. Iniisip niyang mabuti kung ano ang posibleng epekto ng kanyang gagawin at kung kaya ba niyang panindigan ang magiging bunga ng kanyang mga pasya. Samantala, yung mga taong hindi nag-iisip ay agad-agad na nagpapasya. Wala silang pagtitimpi at padalos-dalos kung magpasya. Nakakatakot at delikado ang isang taong ganito dahil malamang na ang ginagawa niya ay piliin lamang ang pinakawiwili-wili sa kanya. Sa pinakapayak na paliwanag, ang mabuti ay ang pagsisikap na laging kumilos tungo sa pagbubuo at pagpapaunlad ng sarili at ng mga ugnayan.
Pero sapat na ba ang paghahangad sa mabuti at pagkilos sa inaasahang mabuti? Paano kung ang inaakalang mabuti ay nakasasakit o makasisira lamang? Mahirap ito. Halimbawa, gusto kong pakainin ang aking pamilya kaya magnanakaw ako. Gusto kong manalo sa laro kaya mandadaya ako. O kaya naman gusto kong kumita kaya mandadaya ako ng timbang. Mabuti ang hangad ng aking mga nabanggit. Pero dapat nating tandaan na hindi maaaring ihiwalay ang mabuti sa tama. Ang ibig kong sabihin ay mabuti ang maghangad ng mabuti, pero dapat ay laging gumawa ng tama. Iba ang mabuti sa tama. Ang mabuti, gaya na nasabi natin, ito ang mga bagay na tutulong sa pagbuo ng sarili. Ang tama ay ang pagpili ng pinakamabuti ayon sa panahon, kasaysayan, lawak at sitwasyon. Narito yung mga halimbawa para higit mong maintindihan ang ibig sabihin ng mabuti at tama. Halimbawa, mabuti ang mag-asawa, pero tama na ba ito agad? Kailangan bago pumasok sa estadong ito ang dalawang tao, kailangang siguraduhin handa na ang kanilang loob. Maraming dapat na ikonsidera bago magdesisyon sa bagay na ito. Mabuti ang uminom ng gamot. Ito pa ang isang halimbawa. Mabuti ang uminom ng gamot kapag mayroong sakit. Pero mayroon namang tamang gamot para sa sakit na mayroon ng isang tao, hindi ba? May mga gamot na hindi epektibo sa isang tao. Kaya nga meron tayong generics. Ang prinsipyo ng generics ay ganito. Ang pasyente ang hahanap ng hihiyang na gamot sa kanya batay sa reseta ng doktor. Tulad din sa likas na batas moral, preskripsyon ang mabuti. Ang tama ay ang angkop sa tao. Anong mga kaisipan ang dapat mong tandaan sa ating pagtalakay? Una, maghangad ng mabuti at piliin ang tama. Ang mabuti ay ang mga kilos o bagay na makatutulong sa pagbubuo ng sarili at ang tama ay ang pagpili ng pinakamabuti batay sa panahon, kasaysayan, lawak at sitwasyon. Ano ang kaisa-isang batas na hindi dapat labagin ng kahit na sino? Ito ang paksang ating tatalakayin sa part 2 ng bidyong ito.
At dito nagtatapos ang ating pagtalakay sa unang bahagi ng ating aralin sa Module 5, Mga Batas na Nakabatay sa Likas na Batas Moral. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panunood at hanggang sa muli.